Good morning mga Lods. Dito ako ngayon sa dito ko uli ngayon sa bahay ng ano, Perlas ng Silangan. Perlas ng Silangan. Ito po yung caretaker, oh. Hello. Ito yung aking
Ta.
Hello. Halika muna. Nakaka bu- bukas ba nakakapasok ba tayo dyan?
Hmm?
Doon sa bahay na yan? Nakakapasok tayo? Hindi. Sarado yan.
Hmm.
Sayang. Ito yung ating kaibigan dito sa may ano, ito nagbabantay ng ano,
Bantay.
Perlas ng Silangan. Ito ulit yung bahay ng ano, Perlas ng Silangan, yung pinagsituingan dati ni Fernando Poe Junior Kaso hindi naman pala makakapasok dito. Titingnan ko sana kung ano yung nasa loob ng bahay nito kasi lumang-luma na nga ito, matagal na panahon ito. Sayang, hindi ako makakasilip dito. Ito po yung dagat. Dito ikutin lang ikutin na lang natin itong bahay na ito.
Ito po yung pinto sa likod. Ayan po bintana. Tao po. Tao po. Tao po. Pwede makasilip ba dyan sa pinto? Sa bintana ninyo. Ayan po loob. Tao po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, may mga lumang upuan. Saka may gamit sa mga kusina, may mga baso. Kala ko makapasok ako. Boss!
Hmm?
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Boss, ano yan? Magagata ka? Ano luluto mo?
Wala.
Ha? Magluluto ka ng nyog? Magagata ka ng nyog, boss? Kaway-kaway naman yan, boss.
Ha?
Kaway-kaway naman yan.
Oy.
Ayan, oh. Ayan, oh.